Look, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Amazing ang bunga! Totoo pala yun, napapanood ko sa mga YouTube. Ang dami-daming bunga, mga kadugo. Ang ganda-ganda sa mata. Oh, look! Wow na wow! Praise and thanks to God. Amaze ako, mga kadugo. Lalo na daw kahapon, ang dami-dami kasi kahapon namitas nila one hundred eighty kilos. Ang ganda naman! Parang Christmas tree. Nang daming pala, ano? Pa, palimbi, pabitin. <laughs> Wow na wow! Ang galing-galing!
Kanti danom.
Ang ganda-ganda, mga kadugo! Di ako makapaniwala. Oh, see? See? Andito tayo ngayon, mga kadugo, sa Santos Farm. Kasi namitas kami nga ng, ng tawag dito, okra. At dito yung bagsakan center namin. Isa sa mga maraming bagsakan center dito sa aming lugar. Oy, ang sarap mamasyal. Pasyal tayo, mga kadugo. Oh, ang galing naman. Akala mo ano, akala ko, mga kadudo, kadugo. <laughs> Nabubulol ako. Edited yung mga nandun sa napapanood ko sa YouTube na mga bunga ng uh, patola. Patola ito yung mga kadugo. Hindi pala. Ayan oh. Wow na wow. Pasyalan natin hanggang doon. Tapos mamaya, interviewin natin yung may-ari. Nandyan siya ngayon. Ang lawak-lawak nitong farm nila, mga kadugo. Isang ektarya yung pag-aari niya. And then, nag-rent pa siya ng mga, napagod ako mga kadugo, additional na ah, lupa na kanyang tinatamnan. Wow! Oh, look! Walang mga damo. Ito ang magandang uh, tularan, mga kadugo. Oh, wow, ni galing! Kahapon one hundred eighty, tapos ng isang araw, every other day. Ay, every day ang pitas, mga kadugo. Every day. Ayan oh, lalaki. Mamayang hapon daw mamimitas na, na naman siya. Ah, so dalawang araw na one hundred eighty.
<sighs> Napagod ako. Is three hundred sixty. And then, hmm, ang presyohan mababa, uh, fourteen pesos. Ilan yun mga kadugo? Yung three sixty times ten, three thousand six hundred. Tapos yung fourteen pesos. Ah, basta. Madami. <laughs> Madami, madami, madaming napagbebentahan. Wow na wow talaga. Ang bunga mga kadugo. I cannot believe it. Mm, mm, mm. <laughs> Ang sarap mamasyal. Nung isang araw po, ay, uh, the other week. Ang liliit pa nito, wala pa nito. The other week ba? Or ano? Wow! O, lipat tayo dito sa ilang span ito mga kadugo. Bale, one, isang ay. One, two, three, four, lima, anim. Anim mga kadugo na span. Saan ako dadaan? Dito. Oh, ito yung hangganan ng kanilang farm lot mga kadugo. Oh, see? Ay, walang aso! Meron pa silang kangkong. Oh, yan yung next batch. Ay, opo. Ang magalang na hmm, gulay. Ang galing ng pagkakaplano nitong farm mga kadugo. Talagang bilisan na natin. Kasi puno na itong, itong hiram kong cellphone mga kadugo. May secret ako. <laughs> Wala akong cellphone. Nanghihiram lang ako. Nasira yung pinagsawaan ng pamangkin ko. Kaya ayun, hindi ako makabili. Wala akong pera. Kasi poor lang ako. <laughs> Ayan. Wow. Oh, may bahay dito. May bahay. Yun oh, may bahay sa gitna mga kadugo. Oh, walang tao. Kaya bawal pumasok. Yan oh, ang upo. Wow, amazing talaga naman. Super ganda. To, ah, uh, ayan. God is really good. <sighs> Pagod ako. Mga two thousand five hundred is, hindi, wala lang. Wala, mga one thousand square meters kaya ito, mga kadugo. Hindi, two thousand five. <laughs> two thousand five square meters, mga kadugo. Ayan oh. Oh, di ba? Wow na wow.
Nabigla talaga ako. Kasi nung punta ako dito last week, walang ganito. Ngayon, pagbalik namin, wow na wow na. Oh, hallelujah. Ang galing. Interviewin natin yung may-ari. Dito siya ngayon. Ay, nakakapagod. Ang sarap. Ayan mga kadugo.
Ni, pay pati sa akin. <laughs>
Wen, ang aking pinsan na maganda. Ayan, nagpap nagpapak sila ng ampalaya.
Nasa ni Jen na Jelor.
Yan ang may-ari nitong Rizal Farm mga kadugo.
Na Jelor. Nangingina jala ni Jen di sili na.
Oh. Yung mga wholesaler, gwapo.
Dulo siya jay.
<laughs>
Ito ay man ni baga ni ni Jen ni ano?
Ayan mga kadugo.
Mantete.
Sa mga wholesaler na nangangailangan ng maramihang gulay, punta lang kayo dito sa aming lugar.
Wen,
Bagong Sikat, San Mateo, Isabela. Look for Mister Rizal Santos. Yan yung apo niyang inaalalayan niya. First time mag-ampalaya.
pati galing pa sa Spain.
Yan, sa kanya palaya, yan. Hintayin na namin yung palibre niya.
Yung go.
<laughs> Ang dami, oh, mga ilang kilo ito.
Libre na Jelor.
Mga one hundred na.
Ay, nasobra siguro atin.
Mm. Mm.
Danay, nga ni sa nga pulo kina pagudwa.
Well, lima na eh. Oh.
Anong lima oh?
Ay, ini, pito na, walo na.
Ito, walo.
Ay, ah, ala.
Ne, Jelor.
Di at dapat ay magawa ni brother ko.
Baka twenty, baka twenty.
Akala ko ikaw ay akin.
Ayan, may tagpapantayin ni.
Akala ko
So, yan mga kalo, kalo, ka, kaampalaya, kagulay, <laughs> kadugo.
Adan, hindi gulayan.
Dito magtatapos ang aking vlog sa araw na ito. Sa mga nag-subscribe at mga nanood, maraming maraming salamat po. God bless you more.
Nagsilat ako maatak na
Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, God loves us so much.
Pangarog yung madalata mabati pa yung atin.
And I love you too with the love of the Lord.
Ayaw, pay timbang nata.
Magtiwala, maniwala, at umasa lamang tayo sa Kanya.
Kasi mo nga talaga ni.
Bye.
Ano, baba?